Lahat kung uh, okay pa ba, no? Ayan. Uh, sa tubig, sa battery, pati na sa brake at sa fluid, no? Uh, titignan natin ang fluid kung okay pa ba ang ano, ang uh, kanyang ano. Ayan, ayan, okay pa, no? So medyo okay pa, no? Yan ay ating uh, nakita. Oo, yan. Sa body, yan, itatak yan. At uh, sa kanyang pagbabalik, may dala siyang sticker, no? Pinadala sa atin. Lalagyan daw natin ng sticker dito. Pero ipalagay pa natin, pakabit pa natin yan, ang sticker na pinadala. Yan. Yan, ayan, oh. Yan. So, yan po si uh, Toyota Corolla. Yan. Sa likod, titingnan natin sa likod. Yan. Toyota Corolla. Yan. Mahaba yung kanyang ano, mahaba yung kanyang uh, biyahe. Matagal-tagal ito sa ibang kamay. So, ngayon nandito na si Toyota Corolla. Yan. Titignan ko rin sa loob. Baka ano. Ayan ang loob niya, no? Tignan mo. At uh, may pakapin pa, oh. Yan. Yan ang loob. Okay. Yan pala siya, no? Yan. So, talagang ano. Okay, may tubig. Ayan na talaga, no? Talagang ano siya. Tapos, ayan, kompleto, no? Sa likod yan. Ito naman sa harap. Ayan, okay. Oo. Ah, may ano pa siya, oh. So, talagang ano siya dito. Ah, okay, good. So, yan po ang kanyang harap, ano? Oo, yan. Wow, may T V, no? Pati yan na yan. So, yan po ay uh, talagang ano na to, condition. At uh, papaanda rin natin, ano, para malaman natin. Yan po. Yan ang pakapin, sticker, ano? Yan. Tapos, uh, titignan natin kung one click ba para malaman natin, no, kung ito ba'y one click, no? So, kasi inihatid ito kanina bandang alas uh, dose ng hating gabi. So, ito na. Mula ito sa Ozamiz uh, City, no? Yan. So, yan ah. Sa pinapainit ko pa muna. twelve point zero. Tapos, ayan, Android T V. Ah, Android T V siya, no? So, yan.
Nasa kamay na natin. Uh, okay, good. Ganda, no? Okay. O, nagiging eleven point nine ang ano ng battery. At uh, yan, yan makikita nyo yan. Ayan, naka-open kasi. Naka-open kasi ang uh, ano, yan ang makikita nyo. Tapos doon battery. Ayan, ah, Android T V nga, no? Ayan. So, papaandarin natin, ha? Kung talagang ano. Kasi pakinggan natin. One click lang, no? Andar ka agad, oh. Ayan. Oh, one click lang yan, ha? Ayan. So, yan. Oh, Nibel, ha? One click lang itong Toyota Corolla Big Body. Red color. Nasa kamay na natin, Nibel. At ito yung uh, gusto ni uh, Nebel at saka ni Mike na pangbiyahe ng Luzon, ano? So, one click lang. Tapos yan. At uh, yan, okay naman ang makina. Yan, no? Okay naman ang makina, no? So, andar naman lahat. So, talagang ano. So, wala na tayong problema nito, no? Uh, ilalak ko para makunan ko ng buo ang ating ano, para makunan natin ng buo. Ano na natin, ha? Ayan. Ayan, si Toyota Corolla. Ayan, si Toyota Corolla. Ayan. Uh, may pakapin pa ito, Nibel. Dalawa yung binigay sa akin ito. Oh. Ito daw ang ilagay dito daw yan ilagay. Dito daw yan ilagay, no? Uh, Toyota Corolla. Yan daw, yan daw ilagay yan. So, titignan natin kung uh, paano ikabit mamaya to. Uh, gagasto naman tayo pangkabit. Yan po, ah. So, yan. Bumalik na sa atin. Okay. Yan. Ito naman, wala nang problema to. Puro ano na to. Okay. Yan po si Toyota Corolla. Nakamags pa rin. Walang sira ng ating uh, tinanggap kagabi. Walang sira. So, yan. So, nakita nyo kapatid, kaibigan. Yan. Okay. Magkapareho lang ito doon sa Toyota Corolla ng uh, Metro Manila. Ito na siya.
Baka mamaya eh, kukunin ko na rin yung Kia Retona Cruiser. Yan po ha, tignan mo. Ayan, oh. Yan. Oh. Yan. Yan, nakapark dito. Yan, nakapark yan. So, thank you very much doon sa mga nanonood ah. Uh, tinaano ko lang kasi talagang ano to. Uh, ngayon ko lang kasi natanggap to. No? At uh, tinitignan ko, ayan, yan. Ayan po. Ayan, ayan siya, ayan. So, thank you ha, very much. Uh, good morning at uh, happy Monday sa lahat. Good morning.